Nagtanim ako ng...
Tanim ako ay di biro. <laughs>
Tingnan mo, pinagagawa mo ako tapos makikisabat ka.
Nagtanim ako ng sitaw, ng utong. <laughs>
Mameng-meng.
Naubos mo na.
Ano sa inyo ah?
Ano? Diyan mo yan.
Ano na naman? Cut nyo yan. <laughs>
Cut mo. What's up guys?
Tsaka pinagdadala ko yan.
Welcome back. Ikaw na. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. It's me, Marc Cabungcal, and for today's vlog guys is may mga makakasama tayo guys and magmumukbang din tayo. Ayan. Gagawin natin yung mag-ano kami ng one word in Tagalog, then ita-translate natin siya sa iba-ibang language or dialect dito sa Pilipinas. So may mga makakasama akong mga imported, mga in-export pa. Ayan. So, ay, in-import na. So ayun guys, so ngayon is uh, habang madaling araw and magmumukbang din tayo. So titignan natin yung mga iba-ibang salita dito sa bansang Pilipinas. Unang-una, syempre, ang nag-iisang Tagalog. <laughs> Ang Tagalog mula pa sa Quezon, halika na, Maria. Cut. Nagmula pa sa Infanta, please welcome Ryan! Ayan, from Infanta, Quezon Province. Next natin, ang malayo-layo, papuntang Visayas. Specific sa Samar, ang nag-iisang syungangarist. <laughs> Ang bunso ng taon. Please welcome from Samar, Bunso! Ayan, si Bunso. At syempre naman, dadako tayo sa pinakamatandang nilalang.
Ulit, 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 ulit.
<laughs> So ngayon guys, is pupunta tayo sa pinakamatandang nilalang na aking nakilala dito sa Pilipinas. Siya ay nagmula sa hindi dalawa, hindi tatlo, kundi sa isa, Bella! Please welcome Lolo! Ayan, ang lolo ng taon. So ayan guys, syempre magmumuk-, syempre dahil mga bisita ko kayo, magmumukbang tayo. Nag-i-scatter ka pa dyan. Yung mga salita nandyan, sinend ko sa iyo. Yung mga salita, sinend ko sa iyo.
Wala.
So, syempre may pa-welcome drinks tayo sa kanila guys. Ayan. Guys, yun. Kung gusto niyo buksan, okay lang. Pero kung gusto niyo ano, paano bubuksan to?
Mag-iiba, magbibigay siya ng Tagalog word, then ta-translate sa Kapampangan, sa Waray, Waray, then Ilocano. Okay guys, so it's a learning video. A learning video! Hindi, matututunan natin yung mga iba-ibang salita dito sa may puhunan sa Pilipinas. Ayan, sige. Without further ado, let's start this video!
Okay. Ah, bali, ayun nga.
Okay, magbibigay ka ng first word.
Ako yung magbibigay ng Tagalog, then ta-translate nila sa...
Okay. Inulit mo lang yung sinabi ko, diba?
Okay. Okay, bahay.
Ano?
Bahay. Ano sa inyong bahay?
Ba. Sa akin, bale. Ah, bale.
Sa amin, sa amin balay.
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 Sa amin, balay din.
Ah, sa'yo. Ay, ang Ilocano at Waray is balay.
Di ba?
Di ba balay is Bisaya?
Halos...
Ha?
Bisaya ang balay?
Hindi.
Oh, sa kanila, bali.
Ah, ano siya?
Hindi, balay.
Malapit nga din sa inyo eh.
Kaya ibig sabihin,
Bale sa amin. Oo nga, bale sa
Ay, balay.
ibig sabihin may similarity pa rin.
amin eh. Ah, may similarity. Sige, next tayo. Habang kumakain ako.
Okay, bali next natin is ano ang um, kunyari, <laughs> kunyari.
Oo, sa pag-isip ah. Sino pa? Hindi na, para ano na, mabilis.
Oh, sige. Okay, sige. Second word tayo.
Second word na tayo, guys.
Bintana.
Bin... <laughs> Nakalimutan ko.
Bintana, window in English.
After ng bahay, bintana. Ano? Uh, sa inyo ba sa Infanta, walang ibang word?
Bintana.
Bintana. Pag meron siya, sabihin nyo.
Bintana. Okay, sige. Content nyo yan.
Ah! Alam ko na. Awang. Awang sa amin.
Awang.
Awang.
It,
Awang.
Oy!
ito. Ay, sige.
Di ko alam. Nakalimutan ko.
Awang sa...
<laughs>
Nakalimutan ko.
Ang bintana.
Oo, nakalimutan ko. Di ko, parang
Oh guys, hindi niya alam yung waray ang sa bintana.
Sa Ilocano naman ang bintana is tawa.
Ay! <laughs> Tawa?
Oo, tawa.
Tawa siya. Oh, next word tayo. Subaboy.
Third word.
Third word.
Meron tayong bahay, bintana. Ano naman sa inyo ang pinto?
Pinto. Sa Kapampangan ng pa- pinto is pasbul.
Hmm. Hmm? Ano?
Pasbul. <laughs>
Mabilis na bola.
Pasbul, ah. Sa iyo?
sa amin sa Waray is portahan.
Eh?
Portahan.
Porta? Parang portal.
Portahan.
Portal. Oh, portal.
Ah, portal.
Tama.
Parang pinto, oo.
Portahan. Portahan.
So, social ah. Sa Ilo
Ah.
Pasosyal oh, pasosyal yung kanila eh, portal lang. Di ba? Papunta na sa
Portahan kasi yun.
sa Ilocano naman, sa amin sa Ilocano, ang pintuan is ridaw.
papunta na sa Encantadia.
<laughs> Ang layo.
Dito?
Ah, ridaw.
Three daw? Ang layo ng ano? Sa word ng pinto.
Pinto, sa amin naman, wala, pinto pa rin.
Pinto lang din sa Infanta.
Tagalog, oh.
Ano ba naman sa Tagalog?
Sa amin kasi, ayun, malalalim na Tagalog.
Oo, kaya nalubog kayo.
Kalimutan Hindi lumulubog ang Infanta.
Ay, hindi. Oh. Next word tayo.
Fourth word, tubig.
Tubig. Oh, sa Kapampangan ng tubig is danum.
Eh?
Sa...
Sa amin ang tubig is water.
Eh?
Water.
Eh?
Water lang.
Ingles?
Oo, water.
Sa Waray? Ingles?
Bas, water lang tawag namin.
Ingles? <laughs> Sa
Water nga lang tawag namin, water.
Eh?
Water lang.
Wow, sosyal.
Social. What? Sa Waray pala guys, English ang
English. Sa kanila nga, portal. <laughs> Pinto portal.
portal. Oh.
In English na lang
Sosyalin.
Sa ano,
eh.
Sa Ilocano parehas ng Kapampa, parehas ng Kapampangan Danum.
Ilocano ang pasbol. Ay, yung tubig. Ah, ganun din.
Yeah!
Oh! Gusto nga yung Kapampangan tsaka Ilocano halos may mga same words, no?
Kanina, Waray sa Ilocano parehas.
Oh. Saan yung wala?
Tubig, tubig.
Ano ba naman yan?
Actually, exact ng tubig sa amin.
Next.
Ba't lasang alak?
Pero tawag lang talaga namin water lang.
Ah.
<laughs> Parang lasang alak.
Fifth word.
Ay.
Ano?
Fifth word.
Fifth. Sitaw.
Ha?
Sit, eh?
Ano no?
Sitaw.
Sitaw. Ay, yung gulay?
Ay, yung gulay.
Yeah.
Ang sitaw sa amin is ano? Ang sitaw guys sa amin is kamanyang.
Ha?
Tao yun ah.
Hindi ko sure.
Tao yun ah. Kamayan.
Kamanyang. Oo, kamanyang.
Kamanyan?
Ang Kapampangan ng sitaw is kamanyang.
Sure ka dyan?
Kamanyang, oo.
Sa amin, um, ang sitaw sa amin is balatong.
Wala
Uy, munggo yun.
Balatong sa amin yun.
Hindi ko siya munggo.
Munggo, bala.
Ibig sabihin
Bala,
Balatong, munggo.
baka...
balatong nga sa amin yun, promise.
Ang sitaw?
Okay.
Mm, sitaw is balatong sa amin.
Sa Ilocano?
Ay, yung sa Ilocano, baka pwedeng ano to, baka <laughs> medyo sensitive.
Ano yung sa iyo?
Utong.
Ay.
Ilocano kasi. Huwag yung, huwag yung sa Tagalog ah.
Ay. Oh, may ina... Ayan. Pwede yan.
Di ba malaki yung sa iyo?
Kailangan magbra.
Um.
Okay ka na doon.
Kulay pink.
Ay!
Ay!
<laughs>
Uy! Maming, ay, maming, meng.
Mamingming ang iyong sitaw. <laughs>
Sitaw. Sitaw.
Hmm.
Hindi, may, sa amin naman, ah, na, na, naalala ko, parang Hercules.
Ay, meron kayo sa Infanta.
Oh.
Percules.
Hmm.
Percules.
Hercules. Alam ko eh, parang yun.
Okay. Next. Next.
Six
Marami ba yan?
word. Ah, madami. three hundred thirty-nine.
Uy. Feeling ko matututunan ko na yung mga iba-ibang salita dito.
Two. Ah, dako tayo sa sixth word.
Dako tayo. Tagalog na Tagalog ah.
Daan.
As in road.
Yeah.
Daan.
Daan. Sa amin is dalan sa Kapampangan. Ang ang the road is ay road. <laughs>
Wow.
Ang daan is road. <laughs> Si Utong naman.
Mameng-meng.
Sa amin, dalan.
Dalan.
Ang daan.
Eh?
Sa amin, dalan is parang way, highway siya.
Daan, daan.
Pero if, pero yung ano, yung pagdaanan talaga is tawag sa amin, aragian.
Yung highway.
Yun.
Aragian.
Ah.
Mm.
Ano ba yun?
Parang, depende lang kasi yung aragian parang,
Malawak ba? Ay, highway ba yung Aragian or ano?
oo, parang gano'n nata yun.
Ah, highway na yun. Yun yung
Highway siya.
Hindi naman ibig sabihin, ito,
mismong daan.
Dalan. Eh, di ko alam kung actually ano talaga.
hindi naman ibig sabihin ng daan, kalsada na agad. Basta daan siya.
Basta same lang ata, dalan at saka aragian. Yun sa amin.
Mm.
Mm, okay.
Salita.
Sa Ilocano.
Parehas Kapampangan. Dalan din.
Dalan din? Ah?
Hmm?
Oo.
Para sa pera, kung ano, isang daan. Isang daan, one, ano metong nga dalan? Sa inyo din?
Eh, iba, iba.
Ay, iba, iba. Yung hundred sa amin is dalan.
Sa, pagka pera na, pagka pera, iba na.
Ano one hundred sa inyo is dalan? Sa amin, one hundred sa amin is shin.
Dalan na. Ah?
Sa amin, gasot na yung ano, one hundred.
Ang pangit ng gasol.
May isa gasot.
Para naman di natuli. <laughs> Ay, supot.
Supot kasi yun.
Ito tayo sa seventh word.
Ay, ito. Seven.
Mm.
Ilaw. Ilaw.
Ilaw sa amin is ano, sulo.
Ilaw.
Sulo.
Tulo.
Ah, sulo. Sa Waray.
Katulad
Di ko alam.
Pinagdigyo.
I, pero kasi, pag, pag nagsasalita kami, light lang sinasabi namin.
Ang Waray.
Ah.
Pag nagsasalita kami, light.
Ah, katumbas sa waray.
Ah, English? Light.
Mm-mm.
Katulad ng isa kanina, ano yung isa kanina?
Tawag nga din sa amin sa grass,
Water.
Oh, social.
yung damo. Yung sa da, yung sa damo nga din namin doon, tawag namin doon, tawag namin doon, grass.
Grass.
Diba?
Or, or, or ano, ano, isa pa, yung
Ah! Social ang Waray.
Ito na lang pera sa oras.
Bermuda. Bermuda, oo.
Bermuda. Oo.
Eh?
Sa Ilocano, ano yung ano? Ano yung word?
Ilaw.
Ilaw? Sa, sa Ilocano, silaw.
Ilaw.
Silaw.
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 Parang Tagalog yun.
Oo.
Parang sa amin naman yun, hindi.
Parang pag nasilaw ka sa ilaw, ganyan na.
Yun na, indirect yun. Parang pag may ilaw, nasisilaw ka, gano'n.
Silaw ka. Oo.
Hmm.
Tapos yung kagaya sa inyo, sulo. Ibig sabihin sa amin, pag may ilaw ka, nasusulo ka, gano'n. Or kung may araw,
Yun yung nasisilaw. Naiilawan ka.
may ilawan.
Hindi yun
Sulo.
Parang yun nga sa inyo, sulo.
Oo.
Sulo.
Mula sulo hanggang...
Hulo yun, hulo.
Ah.
Pari muna. <laughs> Sulo. Sulo pala.
Nahulog.
Eighth word.
Actually, pinaghanda na. Ang tagal namin pinaghandaan to, guys. <laughs> Mm.
Pangit.
Sino?
Ano bang pangit yun? Mukha ba ganun?
Mukha.
Mukha.
Sa amin yung pangit is matsura.
Matsura.
Matsura ka.
Sa amin, pangit is mapurot ka.
<laughs>
Mapurot.
Ha?
Mapurot.
Sa Ilokano naman, nagalas ka.
Pangit.
Nagalas.
Nagalas ako. Pangit. Sa amin naman, pangit, pangit. Oh.
Kasi maraming uri ng pangit. Depende lang sa sentence.
<laughs> Ay, grabe.
Hindi, I mean, depende lang sa sentence.
Kala ko maraming pangit.
May ibang level yung kapangitan.
Oo.
<laughs> Kala ko, kala, kala ko sasabihin mo eh, sa amin kasi maraming pangit.
Hindi, kunwari, kapag pangit, kapag pangit yung lasa, pangit yung drawing, ganun.
<laughs>
May mga iba-iba lang,
Nice.
Depende sa gamit.
hindi lang, oh.
Ang gagamitan.
Mm.
Depende sa tinutukoy.
Kapag kunwari, pangit ang lasa, hindi lang pork ang tawag doon.
No? Depende sa tinutukoy. Nine.
Pag na tayo.
Ninth word. Okay. Kung may pangit, eh di may maganda.
Mm. Sa amin yung maganda is malago. Mm.
Sa amin maganda is mahusay.
<laughs>
Eh?
Ano?
Mahusay.
Mahusay?
Oo nga, mahusay nga.
Tagalog na siya.
Mahusay.
Yung sa amin naman parang Tagalog na naman. Napinta, um, napintas.
Napintas. Okay. Ito, ano sa'yo?
Malago.
Malago.
Sandali. Yung maganda na pintas.
Pintas na, di ba? Pintas.
Mm-mm.
Pero pag sa Tagalog, like, parang lait yun, di ba?
Parang oo, lait yun.
Oh, pinipintasan mo, ganun.
Mm. Sa inyo, meron?
Wala, maganda pala.
Mm.
Pero kung malalalim na salita, wala.
Oh, next.
Next.
Pang tenth na, tenth word.
Wow, marami pa yan.
Kung may maganda, syempre may pogi.
Ah. Ako. Sa Kapampangan. Ako. Hindi, ano, masanting. Sa pa...
Sa amin, Tagalog lang, pogi lang.
Ay, ganun din.
Pogi lang sa amin yun.
Eh?
Sa Waray? Anong mga word? Ay, next ano tayo?
Ayun.
Yun lang yung mga ano namin eh.
Bali, mali, mali yung nabigay kong pogi. Kasi pogi is parang iba, hindi siya as in Tagalog.
Guwapo.
Gwapo dapat ang Tagalog.
Guwapo.
Mm, gwapo.
Gwapo.
Pogi lang sa amin.
Parang yung pogi, parang bal balbal na siya, balbal.
Bal balbal na term yung pogi.
Mm.
Uh, street word. Anong tawag ng balbal? Uh, yun nga.
Yung mababang ano,
Yung balbal sa amin, ano?
Oh, balbal.
Mga balbal ka. <laughs> Parang
Ano na English sa balbal? Kuya? Mga...
borrowed.
colloquial.
Ah.
Sa Ilokano, nataraki.
Parang Japanese na. Nataraki. Na, nataraki kimi. <laughs> Next tayo sa number
Eleven.
eleven. Ang ingay mo. Ganun mm.
Oo nga, kain ka ng kain ng...
O din eh.
Okay. Ito.
Next.
Ano sa inyo ang mabaho?
Ah.
<laughs>
Sa amin yung mabaho is <laughs>
Lasang alak.
Mabaho.
Ay, lasang alak talaga.
Literal talaga, no?
yung, <laughs> yung mabaho sa amin is mabulok.
Kati ng ulo ko.
Ang bulok.
Mabulok.
Mm.
Ibig sabihin, yung hininga, <laughs> bulok.
Yung hininga mo mabulok.
Sa amin, parang parang yun lang din naman, pero yung accent lang nakakaiba.
Ah, ako yata yun eh.
Parang mabaho, ganun. Sa amin, mabaho.
Sa inyo.
Ano yung sa Waray?
Mabaho. Parang yung accent, yung accent niya lang yung ano,
Mabaho.
Yung ito.
nakaiba.
Yung intonation.
Mm.
Sa Ilokano, sa Ilokano naman nabangsit.
Mabaho.
Bangsit.
Nabanghi.
Nabangsit.
Bangsit.
Ah, mga salita sa inyo, no? Next tayo.
twelve na tayo.
Okay.
Okay. <clears throat> Ano sa inyo ang Ulo.
Ha?
Anong ulo? <laughs>
Depende sa pagkakaintindi nyo.
Ulo.
Ulo. Sa amin yung ulo is buntok.
Huh?
Buntok. Sa Kapampangan, buntok. Sa Waray.
Nakalimutan ko.
Ano naman sa kanya?
Ulo?
Ulo.
Baka head.
<laughs> In-English na naman.
Basta, di ko alam. Ulo lang din ata. Di ko alam, di ko, di ko alam yung ulo.
Ulo lang din sa amin, sa Ilocano.
Ay, walang iba salita.
Oo.
Uh, ulo lang din siya eh.
Hindi ko lang alam sa ano, sa Ilocos Region.
E di cut natin yun kasi wala sa lahat, lahat eh.
Hmm.
Ewan ko kung may malalim na Ilocano dyan.
Ano sa inyo ang sandok?
Ah.
Sansi. Ay!
Shanse.
Tagalog.
Shanse.
Sansi.
Shanse.
Sansi.
San,
Shanse.
sandok. Sa amin ang sandok is luwag.
Maluwag.
Luwag? Oo nga, luwag ka.
Luwag.
Luwag.
Asan yung maluwag?
Luwag lang talaga to.
Sa Ilocano, aklo.
After apat.
Aklo.
Ano sa inyo ang kanin?
Kanin.
Yeah.
Ang kapampangan ng kanin is nasi. Nasi goreng.
Kanta yun ah.
Nasi.
Nasi, nasi bala, si.
Nasi bala.
Sa amin, ang kanin sa amin is loto.
Mm.
Loto.
Luto na ang nasi.
Luto. Alam ko yung luto.
Loto.
Luto yun.
Lata.
Mm-mm. Loto.
Bisaya din yun, di ba?
Eh?
Mm.
Sa amin naman sa Ilocano, ang kanin is inapoy.
Inapoy. Inapoy?
Alam, alam mo. Oh, sige.
Inapoy.
Alam kong masaya kayo sa magiging resulta ng vlog na. <laughs>
Okay, last word na ibibigay ko.
Mm.
Kasi pang fifteenth word na to.
Ah, ang dami pala.
Yeah.
Naka three hundred ano na tayo.
three hundred thirty-nine na tayo. Ano sa inyo ang ulan?
Ha?
Ulan.
Ulan.
Ulan?
Mm.
Yung ulan sa amin is uran.
Hmm?
Eh?
Ulan sa amin is uran din.
Eh?
Eh?
Sa Waray?
Uran.
Galing ah.
Sa Ilocano, todo.
Tuhod?
Todo.
Ah, tudo.
Tudo, tudo. Tudo?
Todo.
Ano yung kanta yun, di ba? Todo.
Todo, todo.
Wala.
Next joke. Sige na, game. Next.
Hindi.
Mag-isip na.
Okay, sige.
So ayun guys, ating next round is uh, magbibigay siya ng sentence in Tagalog. Ta-translate natin sa Kapampangan, Waray, and Ilocano. Kung sino ang pinakamabaho. Baho. Tingnan natin kung magkakaspareho ba kami or what. Go.
Go. Bigay tayo ng isang sentence na sentence.
Kumain tayo.
Kumain tayo. Kumain tayo.
Oo, oh, nalay ko na ano.
Manganta mo!
Pangaon kita.
Mangan tayo.
Ay, mangan ka din.
Mm, mangan din.
Mangan din. Sa amin, mangan din.
Second sentence. Tumakbo tayo.
Tumakbo tayo para pumayat ka. Ano?
Pagkatapos kasing kumain, dapat tumatakbo. <laughs>
Sa amin, sa Kapampangan, pag sinabing tumakbo tayo, pulandit tamo.
Ha?
Pulandit.
Tulad dit.
Pulandit.
Hindi.
Pulandit na.
Sa amin naman sa Waray is dalagan kita.
Dalaga.
Dalagan.
Dalagan.
Sa Ilocano naman, agtaray tayo.
Nagtaray.
Agtaray.
Ay, ang taray.
Agtaray.
Tapos ito ano?
Agtaray.
Yung buldet.
Buldit.
<laughs> Alam niyo yung buldet?
Wait.
<laughs> Anong pet sa inyo?
Ubot.
Yung ano?
Wait.
Sa amin puwet is putik.
Ay?
Putik.
Tapos ano lalabas sa putik? Oh
K.
Depende kung nala, may tinatawag na igi, gano'n, rapot,
K. Ah. <laughs> Meron din sa amin ganyan.
gano'n.
Sa amin din, burabos. Ayan.
Kami bulos.
Ayan, bulos.
<laughs> Bulos.
Burabos, bulos.
Sabi ko kumakain tayo.
Kaya nga, ano ba yung ano mo?
Eh, sino, sino ba nagsabi ko eh?
Oh?
Oh, yung lumalabas.
Ah, diba?
Oh, eh.
<laughs> Ha?
Eh.
Um, camera.
I.
Ubus mo yung pagkain.
Sige. Maglalaba ako mamaya ng maraming damit.
Hoy, ang haba. Pinag-isipan. Maglalaba ako ng maraming damit.
Mamaya.
Mamaya. Sa Kapampangan is, mamipi kong dakalamalan pota. Pero pag ano, Kapampangan accent, mamipi kong dakalamalan pota, eh!
Oh, ay. Akala, akala nila galit.
Mamipi kong nakshoot ha? Mamipi kong dakalamalan pota?
Eh?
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 Ah, ganon yan. Ganon sa amin.
Sa amin naman sa Waray is maglalaba ako, maglalaba ak hindamo nga bado unya.
Eh?
Maglalaba ak maglalaba ak hindamo nga bado unya.
Hinda mo, ina mo.
Dabo, dabo.
Ino?
Ah, next. Ang Ilocano.
Bado unya.
Pag sa Ilocano naman, aglabak damdama ti adu nga bado.
Bye.
Agad. Abadi?
Abado.
Abado.
Oh, paulit ano?
Aglabak damdama ti adu nga bado.
Damdama. Damdama is ma damit.
Ma, hindi.
Mamaya.
Mamaya.
Ah, damdama. Sabi niyo mamaya is pota. Pero pag Tagalog yun, mura siya.
Ora.
Puta. Ah.
Punta.
Ah.
Gusto mo yun?
Second word. Sentence. Uh, huhugas ako ng pinggan. Pwede na yan, di ba?
Maghugas ako ng pinggan. Ha? After natin kumain, maghugas kayo ng pinggan na. Manwas kong pinggan. With accent? Yeah! Manwas na ako ng pinggan! Yeah!
Sa akin naman is maghugas akin plato. Ganun. Ganun lang.
Hugas lang din.
Waray accent.
Maghugas lang. Mag, maghugas lang ang plato.
O, pag may accent.
Maghugas ak plato. Sige.
Ay.
Ganun lang. Maghugas ak plato. Parang magsabi lang, ganun lang.
What ba Ilocano, no?
Ha?
Paano sa Ilocano?
Pag, pag sa Ilocano, aginaw kan, aginaw kan ti pinggan.
Again. With accent.
Aginaw ka ti pingganan!
Eh? Eh?
Galit. Parang galit ka siya.
Pinggan. Oh. Kasi lagi siya naghuhugas ng pinggan.
Galit siya. Ah, galit kaya. Okay.
Yung mga salita ng mga salita nila na para silang galit pero hindi talaga ganun.
Pinggan! Kaming dalawa.
Pag Ilocano Kapampangan, mabilis ka, akala mo galit.
Oo.
Mm, mm, ganun.
Masigaw lagi.
Yes po.
Daming cut.
Napagod ako pagdadrive ng tricycle.
<laughs> Nagpaparinig.
<laughs> May pagal kong mag-drive tricycle. Ay, may pagal kong magmanewong tricycle.
Waray.
Sa amin sa Waray is ginahulan ak pag-drive han tricycle.
Gina?
Ginahul.
Ginahulan.
Ginahulan.
Hindi
Napagod.
Mm.
Sa
Mm.
Tibago.
Ilocano,
Napagod, tibago. Aga.
sa Ilocano naman, nabannog ako ng ag-drive ti tricycle.
Nabanog. Yan. Ah.
Nabanyo?
Oh, next. Mabaho yung aso ko.
Huh.
Oh, shit! Kuya naman.
Nabusog ako ng burger.
Mebsi ko kay burger.
Napuol ak hamburger.
Napuol?
Napuol ak.
Ah, ganun pala yun.
Ah, napool?
Napuol.
Napuol ak hamburger.
Parang yung ano, di ba yan?
Ano yung sa'yo?
Mebsi.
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 Nabsi?
Mebsi.
Nabusog.
Nabusog. Oh, okay.
Mabsi is busog.
Mebsi. Oh.
Sa Ilocano, nabsog ak ti burger.
Sa'yo, kuya. Nabus... Hindi.
Nabsog.
Nabsog.
With Z.
Nabsog.
Oh, nabsog.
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 Nabsog. Nabsog.
Parang tinanggal mo lang yung U, no? Sobrang init sa labas ng bahay. Hmm.
For real. Sobrang pali keng kilwal bale.
Paano yung sobra? U, no? Parang sobra.
Uwe, sobra lang din.
Hindi. Hindi kasi mga spelling sa inyo, di ba matitigas?
Oo, oo lang din.
Sa amin naman sa Waray is ano, ura-urahin ka mapasok hit gawas hit balay.
Ura-ura?
Ura,
Ura-urahin?
Ura-ura. Yung ura-ura sa amin is sobra.
Ah, tapos mapaso, mainit.
Ura-ura, mapaso, mainit.
Kasi ma- napaso ka.
Mm-mm. Sa labas, ay, hit gawas hit balay. Hit gawas hit balay.
Ano yung hit?
Parang
Labas.
Hit, init.
parang ano lang yan sa ano, Ano ang purple tayo ng
<laughs> English.
Kasi sa kanila talaga ang waray. Di ba English English? Oh.
Ngayon ko lang na-gets yung
Slow. Late. Mabagal yung ano.
Ano, hindi ka nagpapunction niya eh.
Hindi.
Naka-data. Naka-wifi kami.
Akala ko init.
Buffering.
Akala ko yung init. Kinat mo yung init.
Ano?
Di ba init?
Aray ko!
Ay?
Puto.
Otong.
Bulos.
Kaya pala, <laughs> hindi niya mag-gets yung heat, di ba?
Nag-loading, nag-buff pa.
Wow ah. Parang kanina. Ngayon ko lang naman nandito eh. <laughs> Oh, next. Si Kuya.
Sige na.
Ano na ulit sa ano? Haba ng ano.
Sobrang init sa labas ng bahay.
Nagpudot launay di jay ruwar ti balay.
Napudot?
Oo. Nagpudot.
Nagpudot.
Nagpudot. Yun yung mga sumasayaw, di ba?
Eh?
Paglasing. Ah, hindi ba?
Hmm. Galing mo nun.
Isit?
Galing mo nun. Last word.
Ay, last word na.
Mag...
Sentence.
Oh. Last sentences.
Word to sentence.
A
Oh, ang
Sentence lang pala.
sentence.
dami pa.
Sentence eh?
<laughs> Dami pa pala.
Last word. Ito na.
Yeah!
Sige. Okay, last word na tayo, di ba? Ito na lang. Mabuti pang tapusin na natin tong vlog na to. Kasi inaantok na ako.
Eh?
Anong ibig Oo.
Nato ka na. Legit yan.
Scatter ako.
Ma <laughs> Mayapang Ariantane ing vlog ay ni kasi mitatondo na ako.
Tundo.
Sa amin is, upay na lang nga humanon na inya vlog kanya nga turog na ak.
<laughs> Ang bibilis.
Parang fluent ka ngayon magwaray.
Ayun nga.
Oo.
Okay na yung utak mo.
Yun na yun.
Nagpa-process. Ah, sa Ilocano.
Sa Ilocano, lipasan tayo ito yung vlog, maturturog na kun.
Matutod, ay, matut, ano?
Mat matutun?
Makatur makaturturog.
Matutod din? Ay, matutod ka na din.
Makaturturog.
Matutugturog. Ah, may R.
Oo.
Motor, tor, tor, tor.
Matutugturog.
Makatulog.
Makaturturog.
Motor!
Ano to?
So yun guys. So ayun guys, thank you for watching. I hope you like this video and sana may natutunan kayong mga ibang salita dito sa Pilipinas. And yun nga.
Ewan, ewan.
Kasi medyo alauna na actually, alauna na. So inaantok na sila. Kaya nga inend na niya. So ayun guys, thank you for watching. I hope you like this video and don't forget to like, subscribe, and hit that bell notification for more
Update.
Updates!
Yan. So, sige, translate nyo yan.
Eh?
<laughs> Oo, eh. Mga mag-scatter na. Bye guys. Okay, oh.
Ang sarap na ito.